Sa ating bansa. Naisip ko, Mister Secretary, na imbes na ayuda na lang ibigay natin, na wala namang datos kung na ito'y naibibigay sa about twenty-five to twenty-seven million Pilipinos, hindi ba maganda ka ako sa bill ko na lahat ng kumukonsumo ng elektrisidad, uh, let's say two hundred to two hundred thirty-four kilowatt hours,
Hmm. We just
ilibre na po natin yun. Mas mabuti pa yata, mas practical, na ibigay na lang natin na parang subsidy sa kanila.
Ah.
Siguradong mapupunta sa kanila, walang corruption, wala pang magpapasikat na politiko na akala mo galing sa kanila. Iisip ko na imbes na po ayuda na, hin- na wala naman po talagang malinaw kung talagang ito'y kinapupuntahan talaga ng targeted sector, doon na lang natin ibase kasi po,
Mm. Mm. Ako, ka- kaya ako binanggit ito, ako ay sang-ayon ako na dapat patuparin natin to at kung kinakailangan, i-adjust natin na mas mataas.
ayun, akala ko kasi kukontra ka kanina, Secretary.
Yes. Hindi, sang-ayon nga ako eh.
At dadagdagan mo pa pala.
Ah, ah, kasi,
Ayan, yung papayag na ma-overtake pa tayo ng Myanmar, Cambodia, o kaya Timor-Leste.
opo. Ah.
Baka maiyak na po tayong lahat, Secretary.
And, and, and that's why we got we gotta get our act together, both the executive and Congress.
Yun nga po eh.
Yes.
Ah, Secretary, magsasegue ako ng konti.
Opo.
Meron po kasi akong ah, panukalang batas. Dahil nire-review ko po yung mga ayudang nangyari sa panahon natin ngayon. Meron po tayong limang klaseng ayuda eh. Yung isa po, conditional, ito po yung four Ps. Yung iba po, walang guidelines, walang condition. Meron tayong M A I P, meron tayong A I C S, <laughs> meron tayong uh, TUPAD, meron pang AKAP yata, ma'am. Eh, AKAP. Pagka po sinuma natin itong limang ayuda na binibigay sa ating mga kababayang nasa panig ng Maralita, Secretary,
Ah. Ah. Opo.
eh, correct me if I'm wrong kung uh, nagkamali ako ng pag-compute, pero, pero parang one hundred ninety-four billion pesos lahat eh.
Ah, tama po yan. Karamihan yan sa D S W D.
Yes, sir. Ngayon po,
Pag sinama mo pa yung M A I P, Tupad, sa DOLE, mas malaki pa yan.
yung, yung M A I P sa health yan, yung TUPAD, di, uh, di uh, DOLE, yung A I C S, D S W D, and so on and so forth.
Opo. Yes, yes. That's correct, correct. Mas malaki pa.
one hundred ninety-four billion pesos. Ngunit wala pong record kung ilan po yung nabibigyan. Kasi naghanap po ako, uh, nagtatanong-tanong, talagang hindi ko po ma- ma-ascertain kung talagang yung limang ayuda na yon ay napunta dun sa talagang dapat kapuntahan.
Ay, alam ko. Ah. Ah. Yeah.
Ang iniisip ko po kasi, yung pinakamahirap nating segment sa population, numbering about five point five million households or about twenty-five million to twenty-seven million poor Filipinos. Sa estimate ko po, Itong lima na ito na kung ito'y naibigay talaga sa talagang targeted na sektor, baka naging, naging maligaya naman siguro.
Mm.
Pero dahil nga walang datos, kung talagang naibigay o hindi, eh, nagpasya po ako na gumawa ng isang uh, medyo may pagkaradikal, pero, pero baka practical, baka sumang-ayon naman po kayo.
Mm. Mm.
Ang akin pong naisip, nakita ko po kasi yung napakataas po na presyo ng kuryente sa ating bansa. Naisip ko, Mister Secretary, na imbes na ayuda na lang ibigay natin, na wala namang datos kung na ito'y naibibigay sa about twenty-five to twenty-seven million Pilipinos, hindi ba maganda ka ako sa bill ko na lahat ng kumukonsumo ng elektrisidad, uh, let's say two hundred to two hundred thirty-four kilowatt hours,
Mm. Mm. We just Ah.
ilibre na po natin yun. Kasi po, pag kinuwenta ninyo yon, that will only be one hundred twenty billion pesos.
Mm.
Makakatipid pa po tayo ng about seventy-four billion.
Rate. Life line subsidy rate.
Eh ito, sigurado pong nasa kanila, direkta na nating maibibigay.
Oh.
Kesa naman sa kolektahin po natin, pagkatapos ipamimigay bilang ayuda, wala namang guidelines,
Lifeline subsidy rate. No, not that. Not talking about that. Libre. Oo, oo, oo.
hindi po ba practical yun?
Yeah. Yeah. Um, ang pagkaalam ko, meron pong data ang D S W D kung ilan yung natutulungan ng four Ps.
Yung four Ps po, walang masyadong problema doon sapagkat conditional po yun.
Correct. Correct. So, may, correct.
At yan po merong guidelines.
So, may,
Pero pagka yung M A I P na po, yung A I C S, yung TUPAD, lalo na po yung A K A P, talaga pong wala na yun.
okay. Uh, yung pagkaalam ko, may data yan, ang uh, four Ps, no? Ang pagkaalam ko, kung talagang titignan nila na mabuti, meron din data ang D S W D sa A I C S.
So meron pong data sa papel, pero pag nagtanong po kayo on the ground, sapagkat lalong-lalo na po nung panahon ng eleksyon na po ako'y nagtatanong, talagang sinusuyod ko, kung minsan po eh, ang, uh, ang audience is about forty thousand to fifty thousand people, talaga pong tatanungin ko, sino po ang nakatanggap?
Correct. Oo. Oo. Mm. Mm. Mm.
Wala pong sumasagot eh.
Mm.
So kailangan pong ma-check. Kaya ko na nasabi na mas mabuti pa yata, mas practical, na ibigay na lang natin na parang subsidy sa kanila.
Opo. Opo. Oo.
Siguradong mapupunta sa kanila, walang corruption, wala pang magpapasikat na politiko na akala mo galing sa kanila.
Ang alam ko rin, doon sa Lifeline subsidy, meron tayong uh, pagka below one hundred kilowatt hours ang gamit mo, meron, mer
Hindi po, twenty kilowatt hours lang ang nasa lifeline po.
o, di, ulitin ko lang.
Hindi po one hundred twenty.
Yeah, ulitin ko lang. Pagka seventy-one to one hundred kilowatt hours, may diskwento ng twenty percent.
Pag zero to twenty kilowatt hours, one hundred percent libre. Pagka twenty-one to fifty, fifty percent. Pagka fifty-one to seventy kilowatt hours, thirty-five percent. O- open talaga.
Kabisado ko po yung Secretary, ladderized po yan.
Opo. Opo.
Katapos-tapusan po ang lifeline, twenty kilowatt hours.
Yes. That's correct.
Parang ang isang, ang isang bahay nagsindi ng, uh, nagsindi ng ilaw isang araw, yung twenty-nine days, hindi na siya gagamit.
Mm. Ah. Pero ang pagkaalam ko dito, hindi napapatupad to.
Hindi nga po. Kaya nga, ang gusto ko lang pong uh, uh, sagutin ninyo, mas practical po ba yung iniisip ko na imbes na po ayuda na, hin- na wala naman po talagang malinaw kung talagang ito'y kinapupuntahan talaga ng targeted sector, doon na lang natin ibase kasi po,
Yeah. Mm. Mm. Ako, ka- kaya ako binanggit ito, ako sang-ayon ako na dapat patuparin natin to at kung kinakailangan, i-adjust natin na mas mataas.
ayun, akala ko kasi kukontra ka kanina, Secretary.
Yes. Hindi, sang-ayon nga ako eh.
At dadagdagan mo pa pala.
Ah.
Ayan.
At kasi rine-review na rin namin to ngayon dahil alam namin na hindi napapatupad.
Salamat po. Salamat po.
Opo.
Ngayon, ah, kay Secretary Pangandaman, I miss you yesterday. Kasi ikaw ang hinihintay ko eh. Kaya lang nandito po kayo, kaya pinatawad, pinatawad ko na kayo.
Pero sila po nandoon po, sir.
Ah, nan, si Mister Toledo nandun eh. Oo. Pero kagaya po ng tinatanong ng mga kasama ko, tama lahat yun eh. Kasi po ang una kong initial na datos na hiningi ko sa inyo, yung diferensya ng N E P at saka nung G A A, talaga pong napakalaki ng diferensya. Ang itatanong ko na lang sa inyo, ba't basta kayo pumapayag ba? Kasi nung ibigay po ninyo yung mga N E P ceilings po, for example, D P W H na lang. Ah, may, may target po kayo eh. Kasi katulad po nitong six point seven trillion. Hindi naman po ito uh, mare-record ng ganitong ganito nang hindi pinag-usapan. May interagency po kayo eh. Sa mga katuwid, may mga parameters po dito. Maaring ito pong six point seven trillion na to talagang nakaakma doon sa mga directions na gusto natin gawin. Halimbawa, dito sa six point seven trillion na to, sabi ni Secretary Balisacan, we will be able to liberate at least eight hundred thousand poor people this year. Kunwari, ganun po ano. Ngayon, madi-displace, ma-upset ngayon yung ano sapagkat kumuha ang program, kumuha sa ganito. Tama naman po yung mga nauna kong kasamang nagtanong. Kailangan may vetting procedure. Do not accept this estim, this, this uh, parang uh, submissions ng isang agency, parang gospel truth. Sayang po eh. Na, na